Welcome back everyone. 10:43 a.m. Sunday, August 24, 2025. 70 degree Fahrenheit po at the moment. 10:44 a.m. Sa araw pong ito ay nagpapasalamat po tayo sa Panginoon sapagkat niloob niya tayo muli ay makapagbahagi ng magandang balita Biblia ngayon pong araw ng Sunday. Mag-opening prayer po tayo. Samahan niyo po ako mga beloved. Maraming salamat Panginoon kong Jesus. Sa araw pong ito, sa dugtong na hininga, sa ganda ng mga nilikha po ninyo dito sa mundong aming ginagalawan. Ngayon po ay magbabahagi tayo ng Aklat ni Marcos mula 9 up to 16. Loobin po ninyo matapos natin ito ng mapayapa. Puspos ng iyong karunungan. Bigyan mo po kami ng kaalaman, your wisdom, na maunawaan po namin ang aming babasahin sa araw na ito. At gabayan mo po kami sa aming mga gagawin, sasabihin, tinig mo lamang iparinig sa amin. Makita nawa ng aming mga mata ang katotohanan. Patatagin mo po ang aming pananampalataya at pag-ibig sa iyo.
sa aming kapwa. Mag-alab nawa ang pagmamahalan sa bawat isa, lalo na sa bawat pamilya, sa bawat bansa, sa mga namumuno, sa bawat gobyerno ng daigdig. Pangunahan po ninyo, Panginoon, ang mga nanunungkulan dito. Tinig mo lang ang iparinig. Matupad nawa ang iyong kalooban, huwag ang aming kalooban ang masunod. Magamit po nawa namin ang mga talento, skills na ipinahiram po ninyo sa amin sa katawang lupang ito, ayon sa iyong ikararangal, ikaluluwalhati, ikadadakila, ayon sa iyong kalooban. Tulungan po ninyo kami, Panginoon, na mangibabaw ang dakilang pag-ibig mo sa aming puso, sa aming kapwa. Samahan mo po kami, Lord. I-bless po ninyo lahat po ng mga participants natin na papasok dito at sa lahat ng manonood nito in the future, makikinig, i-bless po ninyo ang bawat isa sa mga kanya-kanyang mga pangangailangan. Ipinagkakatiwala ko po sa inyo, Panginoon, sa inyong makapangyarihang pangalan, ang lahat ng aming mga kailangan, alalahanin. Puspusan mo po kami ng iyong kapayapaan. Ikaw na po bahalang magpuno sa aming mga kakulangan, sa aming mga pangangailangan. Maraming maraming salamat po sa inyo, Panginoon. Tinataas ko po lahat ng mga may karamdaman, pagalingin po ninyo, Lord. At ang lahat ng mga mahal nila sa buhay, patatagin po ninyo. Bigyan mo po ng kalakasan ng kalooban. Ano man po yung mga kinakaharap ng bawat pamilya, bawat bansa. Loobin po ninyo na makayanan namin ito. Mapagtagumpayan namin ano man po yung mga pagsubok na kinakaharap ng bawat isa. Sa iyo kami magtitiwala, Panginoon. Ikaw ang aming kagalingan, ikaw ang aming Panginoon, tagapagligtas. Sa iyo ang papurit karangalan sa bawat sandali ng aming buhay dito sa mundong ipinahiram po ninyo sa amin. In Jesus Christ's name all we pray and all say, Amen. Good morning, everyone. At bago po tayo magsimula ng ating pagbabahagi. Ibabahagi po muna natin ang ating audio live stream sa ating ibang social media. Mega love shout out! Sisi Love Ding Simple Living, mega love shout out. Good morning. Thank you po, Sisi Love. My dear Ding Simple Living sa unang pag-ibig. Maraming maraming salamat. Sandali lang po at ibabahagi natin ang ating live stream. Right now, 70 degree Fahrenheit, 10:52 a.m. Ayan, excited na po akong basahin itong aklat ng Marcos.